Kilala niyo na ba ang kauna-unahang babae sa Pilipinas na naging clinical psychologist? Ating pag-usapan ang veterana sa larangan ng psikolohiya na si Dr. Estefania Aldaba Lim, o kilala rin sa pangalang Fanny. Ang psikolohista na ito ay pinanganak sa lugar ng Malolos sa Bulacan noong 1917, ngunit namatay rin sa edad na 89 noong 2006. Desidido sa larangan ng psikolohiya, siya ay nag-aral ng mabuti hanggang sa makapagtapos ng PhD noong 1942 sa Unibersidad ng Michigan. Lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang diploma ang magiging daan sa kanyang maliwanag na tagumpay. Sa loob lamang ng isang taon, siya ang nagsilbing presidente ng Philippine Association of Psychologists noong 1966 hanggang 1967. Ngunit, bago pa ito, si Dr. Fanny rin ang itinuring tagapagtatag at presidente ng Philippine Mental Health Association o PMHA sa taong 1952. Ng kanyang husay, ginawad kay Estefania Aldaba Lim ang prestihiyosong Levi Barber Scholarship. Daan niya patungong Unibersidad ng Michigan sa Estados Unidos. Dito niya tinapos ang kanyang PhD sa klinikal na psikolohiya. Isang tagumpay na nagbukas ng pinto para itatag ang Institute of Human Relations sa Philippine Women's University noong 1948. Kauna-unahang Pilipina na may ganitong antas sa larangang ito. Tunay na huwaran si Estefania Aldaba Lim.
Pagbalik niya sa Pilipinas, pinangunahan niya ang larangan ng clinical psychology sa bansa sa pamamagitan ng pagtatatag ng Institute of Human Relations sa PWU at iba pang organisasyong nakatuon sa kalusugang pangkaisipan. Nagsulat siya ng mahigit 100 akda ukol sa mental health at kapakanan ng mga bata at itinatag ang Philippine Mental Health Association noong 1952. Siya rin ang kauna-unahang babaeng naging kalihim ng kagawaran sa gobyerno bilang Secretary of Social Services and Development, kung saan itinaguyod niya ang mga programa sa pagpaplano ng pamilya at serbisyong panlipunan. Sa pandaigdigang antas, nagsilbi siya bilang United States Assistant Secretary General at Special Representative para sa International Year of the Child, at pinarangalan ng United Nations Peace Medal noong 1979. Kabilang sa kanyang mga naiambag ang pagkakatatag ng Museo Pambata noong 1994 at pagsuporta sa mga proyektong pabahay para sa mga mahihirap, na nagpapakita ng kanyang panghabang buhay na dedikasyon sa kapakanan ng mga bata at kalusugang pangkaisipan. Tumulong siya sa pagpapalago ng Philippine Association of Psychologists hanggang 1998 at pinarangalan ng Outstanding Achievement Award noong 1965. Noong 1952, naging founder at presidente siya ng Philippine Mental Health Association. Siya rin ang kauna-unahang nagsagawa ng International Conference sa Student Mental Health kasama si Margaret Mead noong 1956 na sinuportahan ng World Federation for Mental Health. Naging presidente siya ng World Federation for Mental Health mula 1983 hanggang 1985. Noong 1977, naihalal siya bilang Secretary ng Department of Social Services and Development at kinilala bilang unang babaeng miyembro ng gabinete sa Pilipinas. Kasangkot din siya sa mga international na kumperansya ng United Nations, kabilang ang Conference on Population and Development noong 1974 at World Conference on Women sa Beijing noong 1996. Noong 2005, inorganisa niya ang pagtayo ng 50 tahanan para sa mga mahihirap sa Bulacan na pinangalanang Aldaba Hills bilang pag-aalala sa kanyang mga magulang. Ang kanyang mga anak ay patuloy na nagdaragdag ng mga tahanan sa ngayon. Si Estefania Aldaba Lim ay nagbigay ng malaking kontribusyon sa sikolohiya, karapatan ng kababaihan, at kapakanan ng mga bata. Nagsilbi siya sa maraming pambansa at international na posisyon hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2006.
Nagbigay siya ng edukasyon tungkol sa reproductive health at tamang pagpapalaki ng mga bata. Bilang chairperson ng SOS Kinderdorf International, pinangunahan niya ang pagtatayo ng kauna-unahang SOS Children's Village sa Pilipinas noong 1967, kasama sina George at Susie von Winternitz. Kasama rin siya sa UNICEF, tumulong sa pagbibigay ng pagkain, damit, at healthcare sa mga batang mahihirap. Noong 1976 hanggang 1977, naging presidente siya ng Girl Scouts of the Philippines at pinarangalan ng Juliette Low Award mula sa Girl Scouts of the United States noong 1979. Noong 1976, naihalal siya bilang Asian Regional Representative ng UNESCO Executive Board at pinarangalan ng UNESCO Medal at United Nations Peace Medal. Pinangunahan niya ang kampanya para sa kapakanan ng mga bata sa 151 na bansa at nakipag-ugnayan sa mga lider mula sa 71 na bansa para sa mga serbisyong pambata.
Sa kabuuan, si Dr. Estefania Aldaba Lim, na kilalang psikologo, ay kilala sa kanyang mga adbokasya para sa emosyonal at mental na kalusugan ng mga bata. Siya ay nagkaroon ng malaking epekto sa Pilipinas, na nagtaguyod ng mga isyu tulad ng kahirapan at pagpasok sa kalusugan ng isip. Si Estefania Aldaba Lim pa ay nagtatag ng mga organisasyon at lumikha ng Museo Pambata sa Maynila, na nakatuon sa edukasyon ng mga bata. Kaya naman bilang isang leader at tagapagrepresenta ng bansa sa United Nations, inilapit niya ang mga isyung may kinalaman sa kalusugan ng mga kabataang Pilipino sa tanghalan ng daigdig o world stage na talagang namang nagbibigay inspirasyon sa marami, lalo na sa mga nangangarap maging psikologo katulad niya.